Ta'ala wabarakatuh. Ang papuri at pasasalamat ay nauukol lamang sa dakilang tagapaglikha na si Allah subhanahu wa ta'ala. Pasalamatin natin ang Allah subhanahu wa ta'ala sa mga pagkakataon na kanyang ibinigay sa atin upang makadalo sa mga ganitong mga bagay na kung saan tayo ay nagbabahagi at kumukuha ng kaunting mga kaalaman. So, ang ating tatalakayin ngayon ay shurutul amal salih, mga kondisyon ng paggawa ng mga mabubuting gawain. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada." Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, sabihin mo, O Muhammad, ako ay isang tao lamang na katulad ninyo, na ipinahayag sa akin na ang inyong tagapaglikha ay nag-iisa lamang. At kung sino man, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan saliha. At kung sino man ang nag-aasam, gusto niyang makita ang kanyang Panginoon, ay siya ay gumawa ng mga mabubuting mga gawain. Wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. At huwag siyang magtambal sa mga gawaing pagsamba sa kanyang nag-iisang tagapaglikha. Dapat sa ating mga gawain, para ito ay maging mabuti at katanggap-tanggap sa Allah subhanahu wa ta'ala min shartain, sa dalawang kondisyon. Ang una dito, an yaqsida bihi wajhillah wad darul akhirah mukhlisan lillah. Na iyo daw kamitin o kamitin sa iyong mga gawain ay yung mukha ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang kaluguran ng Allah subhanahu wa ta'ala at ang kabilang buhay, na ito ay ikhlas sa Allah subhanahu wa ta'ala, sinsiro sa Allah subhanahu wa ta'ala. So ito yung unang kondisyon upang ang ating mga gawain ay maging katanggap-tanggap sa Allah subhanahu wa ta'ala. At ang pangalawa, an yakuna al-amal wafqun ma shara'ahu Allah wa rasuluhu fil Qur'an was sunnah. Dapat daw na ang ating mga gawain ay ito ay naaayon sa kung ano ang isinibatas ng Allah subhanahu wa ta'ala at ng kanyang propeta na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Quran at sa Sunnah. So ito yung dalawang kondisyon upang ang ating mga gawaing mabubuti ay katanggap-tanggap sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang una, dapat ito ay ikhlas sa Allah subhanahu wa ta'ala. At ang pangalawa, dapat ito ay naaayon sa Quran at sa Sunnah. At hindi pwede na maiwan o iwanan natin ang isa sa kanila. Dapat sila ay magsama para ito ay katanggap-tanggap sa Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi pwede nagagawa tayo ng isang gawaing pagsamba na ikhlas sa Allah subhanahu wa ta'ala, sinsiro sa Allah subhanahu wa ta'ala, ngunit ito naman ay hindi naaayon sa Quran at Sunnah. At hindi rin tayo Pwedeng gumawa ng isang gawaing pagsamba na ito ay naaayon sa Quran at sa Sunnah, ngunit hindi naman ito ikhlas sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ito ay hindi magiging katanggap-tanggap sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya naman dapat sa dalawang ito ay magkasama palagi. Ash-shirku fil amal, ang pagtatambal daw sa mga gawain, sa gawain. Maaari daw na ang isang tao ay naniniwala sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yu'addil ibada, at siya ay gumagawa, itinatayo niya ang mga ibada katulad ng isinibatas ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walakin ash-shaytan yastaghfiluhu fayaj'aluhu yushriku fi hadhihi al-ibada ghayrullah. Ngunit ang syaitan daw ay kukunin siya ng pakaunti-kaunti at gagawin siya na nagtatambal sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pagsambang ito, maliban sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa dito, sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala pagkatapos na utusan niya ang kanyang mga iba ng mga alipin sa paggawa ng mga gawaing mabubuti, sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. At huwag kayong magtambal sa gawaing pagsamba sa inyong Panginoon na nag-iisa. Wahada shirk huwa riya. Ang shirk daw na tinutukoy sa aya na ito, ang pagtatambal na tinutukoy sa aya na ito ay siya yung riya, pagpapakitang tao. Ma'na riya wa hukmuhu. Ang ibig sabihin, kahulugan daw ng riya at yung kanyang hatol. Ang riya, ito yung an yatazahara al-mar'u bil a'mal as-salihah liyahmaduhu an-nasu 'alayha. Yung gagawa daw yung isang tao ng mga gawaing pagsamba para siya ay purihin ng mga tao. Yan yung riya. Wa huwa shirkul asgar. At yung riya daw, siya ay isang uri ng pagtatambal, na maliit na uri ng pagtatambal. Ngunit, kapag tayo ay nagpatuloy sa paggawa ng riya o nagpatuloy sa ating sarili ang pagpapakitang tao, baka ito ay lumipat sa malaking uri ng pagtatambal. Sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Ala ukhbirukum bima huwa akhwafu alaykum indi min al-masihid dajjal?" Qalu bala, ash-shirkul khafi. Yaqulu ar-rajul fayusalli fayuzayyinu salatahu lima yara min nazar ar-rajul. Sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, hindi ko ba kayo babalitaan na kung ano ang mas nakakatakot para sa akin, para sa inyo, mula sa Masihud Dajjal. Mula kay Dajjal, sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, siya yung shirkul khafi, yung maliit na uri ng pagtatambal o magaan na uri ng pagtatambal. Sasabihin ng lalaki at siya ay magsasala, papagandahin niya yung kanyang pagdarasal dahil siya ay nakikita ng mga tao. So, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam mas natakot pa sa riya kaysa mas natakot pa ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sa kanyang ummah sa riya kaysa kay Dajjal. Dahil ang riya o si Dajjal ay malalaman sa kanyang mga alama, mga palatandaan. Ngunit ang shirkul khafi o ang riya, ito ay hindi nakikita. Ito ay nasa puso ng tao at hindi nakikita. Kaya naman, mas natakot ang Propeta sallallahu alaihi wasallam kay Dajjal kaysa sa riya. Dahil ang riya, ito ay hindi nakikita. Ngunit si Dajjal, ito ay malalaman sa kanyang mga palatandaan. Suwarur riya fil amal. Mga litrato o mga larawan ng riya sa gawain. Ar-riya'ul khalis huwa riya'ul munafiqin. Ang riya daw na dalisay ay siya yung pagpapakitang tao ng mga munafiqin, mga mapagkunwari. Allazina qala ta'ala, yura'una an-nasa wala yazkaruna Allah illa qalila. Sila ay nagpapakita lamang sa mga tao at hindi sila nag-aalala sa Allah subhanahu wa ta'ala maliban na lamang sa kakaunti. At ito ay hindi makikita sa tunay na Muslim dahil ito ay nakakasira sa mga gawain. Mga gawain. Ito ay sinisira niya ang lahat ng mga gawain. Yakunul amalu lillahi lakin yusharikuhu riya. Pwede daw na ang gawain, ito ay gagawin natin para sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ngunit, baka ito ay pasukan o samahan ng riya, pagpapakitang tao. Fa in sharakahu min al-asli abtala al-amal. Kapag ito ay sinamahan niya nung una pa lamang ng riya, ito ay sisirain niya yung gawain na pagsamba. Wa in tara'a ar-riya ala al-amal ba'da ma bada'a bihi lillah. Ngunit kapag ang riya daw ay nangyari pagkatapos natin, halimbawa gagawin natin ang isang uri ng pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala lamang. Ngunit biglang pumasok sa atin yung riya, yung pagpapakitang tao.
Fa in jahadahu wa taradahu lam yadurru ibadatahu. Kapag siya daw ay kanyang nilabanan ang riya na ito at kanyang pinalabas sa kanyang sarili, ay hindi nito naaapektuhan ang kanyang gawaing pagsamba. Wa in istarsala ma'ahu fa innahu yanqusu ibadatahu bila raibin. Ngunit kapag siya ay hinayaan niya, nagpakasawa siya sa riya na ito, hindi niya ito pinigilan, hindi niya ito nilabanan, ang kanyang gawaing pagsamba ay mababawasan ng walang pag-aalinlangan. Tarkul amal mukhafatur riya. Ang pag-iwan ng mga gawain sa pagkatakot sa riya. Maaari na ang syaitan ay darating sa isang Muslim na kung saan siya ay gagawa ng gawaing pagsamba. Siya ay magsasala o kaya ay magbabasa ng Quran. At sa kanyang kapiligiran ay may mga tao. At sasabihin sa kanya, "Innaka sataqa'u fir riya wa yukhawifuhu fayatrukul ibada." Sasabihin sa kanya, baka ikaw ay mahulog sa riya, pagpapakitang tao, at kanyang iiwan ang kanyang pagsamba. Wa hadha khata'un. At ito ay napakalaking kamalian. Fa innahu la yanbaghi lil 'abdi tarkul ibada mukhafatur riya. Dahil hindi daw nababagay o naaayon sa isang Muslim o isang alipin na iwan niya yung gawaing pagsamba dahil siya ay natatakot sa riya, na baka siya ay mahulog sa riya. So ito ay hindi naaayon. Hindi natin pwedeng iwanan ang isang pagsamba dahil tayo ay natatakot lamang na baka tayo ay mahulog sa pagtatambal. Ito ay napakalaking kamalian. Dahil kapag atin itong iniwanan ay ang syaitan ay nilaro na tayo. An-niyatu madarul a'mal. Ang niya daw ay lugar ng mga gawain. Ang original daw na ang isang mu'min mananampalataya ay yung kanyang hinahangad sa kanyang gawain ay ito, ang kanyang mga ibada ay yung makamit ang kaluguran ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At yung mga kafir, mga hindi naniniwala, ay gusto nila dito sa kanilang mga gawain ay ang mga makamundong bagay. Wa in kana an-nasu fil waqi', ngunit kapag ang mga tao sa kasalukuyan ay hindi yaltazimun, hindi sila nagsisikap sa orihinal na ito, faqad yujad muslim ya'mal amalan li ajli dunya. Meron daw sa mga Muslim na gumagawa ng mga gawain pagsamba para sa dunya, para sa mundo, makamundong bagay at hindi sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qad yujad ghayru muslim ya'mal ba'dul a'mal al-khair lillah. Ngunit meron naman daw yung mga hindi Muslim na gumagawa ng mga gawaing pagsamba na gusto nila dito ay ang kaluguran ng Allah Subhanahu wa, para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang kafir, pwede na siya, gumagawa sila ng mga gawaing pagsamba na ang kanilang niya dito o ang kanilang tinutukoy dito ay ang kaluguran ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katulad na lamang ng iba sa mga nagtatambal, mga mushrikin at Yahud at mga hindi mga Nasara, mga Kristiyano. Ngunit sila ay hindi gagantimpalaan sa kanilang mga ginagawa dito sa kabilang buhay. Ngunit pwede silang gantimpalahan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala dito sa mundo. So, yun lamang po siguro. Malinaw po ba? Malinaw. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.